Ako po si Jenny Zell, AKA Jen in the Philippines, isang katutubong Blaan, magsasaka at pro-Duterte. Senator, bakit po napili mo sa ilan sa mga advokasya mo ang magsasaka?
Dahil nakita ko malaki ang problema ng kahirapan. Ang pinakamahirap nating mga kababayan ay nasa pagsasaka at pangingisda na hindi dapat ganun. Sa ibang bansa, mayayaman ang mga farmer at mga fisherfolk.
Totoo po.
Dito napapabayaan. Hindi makatarungan na kung sino pa yung mga nagpapakain sa atin at malaking sektor ng populasyon ay patuloy na nagugutom at hirap. So bilang lingkod bayan, hanapan natin ng solusyon ang matagal nang hinahanapan ng solusyon, yung kahirapan. At isang malaking magiging resulta, kaya ikaw ay nasa farming o kaya ikaw ay nasa syudad, ay tataas ang kita, bababa ang presyo ng pagkain, lahat makikinabang. Mawawala na ang gutom at matutugunan na rin ang kahirapan. So yun ang 15 years na since my agriculture advocacy at tuloy-tuloy pa rin. May mga nagawa na, meron ng mga natulungan, pero maliwanag kulang pa.
Totoo po, Senator, dahil sa akin po, lumaki po talaga ako sa pamilyang magsasaka. Pero po, hindi ko po talaga nakita na umasenso kami sa buhay. Kahit yung magulang ko, inilibing na nila yung katawan nila sa pagbubungkal at pagtatanim sa lupa, hindi pa rin po kami umaasenso. Laking probinsya po ako eh, sa Mindanao. At nakita ko po yung mga tao doon, halos lahat inuukit na yung bundok kasi nga gusto nilang magtanim pero hindi pa rin po sapat. Napreprenda po nila ang lupa at ang mas malala pa ay nabenta nila kasi po may mga bata silang nag-aaral. Katulad ko po, nangangarap din sa buhay. Yun din po kasi ang mahirap kasi wala pong suporta. Yung bang sustento para sa mga farmers ba? Like sa medisina, pero sa amin po wala.
Sa ibang bansa, tulad ng Thailand, tulad ng Vietnam, marami dyan sa atin natuto ng agriculture.
Totoo po,
Pati forestry, nag-aral sa UP Los Baños o kaya dyan sa PhilMech. Sa kanila, priority ang pagkain. So pag hindi natin sinuportahan yung ating farming at agriculture at fisheries, gutom ang kapalit. Mahal na presyo ng pagkain ang kapalit.
Kaya nga po.
Pero sa Thailand, times 2 ang gastos ng gobyerno sa agri. Sa Vietnam, times 3. Ang kinikita ng farmer sa Taiwan, on average, halos 300 piso isang buwan ang income ng farmer. Pero fully supported ng gobyerno. Yung pataba, yung pestisido, yung krudo, yung insurance, pagbenta ng produkto, eh talagang maayos. Kaya natin gawin yun. Kung kaya ng ibang bansa, kailangan lang talagang pursigido, mabusisi, at solusyon ang inaasikaso, hindi politika, hindi kurakot, hindi magpayaman sa pwesto. Solusyon ang dapat.
Kawawa talaga yung mga farmers. Habang yung iba yumayaman, sila naman ay lumulugmok.
At binibenta na nga ang lupa.
Totoo po, Senator.
Ang problema. Pag ayaw ng magsaka dahil wala ng lupa, ayaw na ng mga kabataan magsaka, eh saan natin kukunin yung pagkain natin? Import na lang ng import. Eh pagka ganyan, eh talagang may krisis na kailangan tugunan. Hanggang ngayon, ipaglalaban pa rin natin yan.
Sa ikalawang katanungan ko po, ano po ang pwede niyong maitulong sa mga katutubong na hanggang ngayon ay nakakaranas ng diskriminasyon at less opportunity para sa kanila?
Well, unang-una, importanteng malaman ng ating mga kababayan, merong Indigenous Peoples Act. Nakasaad dyan ano ang mga karapatan, ano ang kailangan respetuhin sa ating mga indigenous cultural communities at yung mga indigenous peoples. Ikaw ay galing sa
Blaan.
Mindanao. Marami pang hindi, sabihin na nating mulat sa kahalagahan at importansya ng pagrespeto sa ating mga indigenous peoples. Sabi nga, kayo ang original na mga Pilipino, mga ancestors natin. At very rich ang cultural heritage ng mga IPs. At syempre, dahil kayo original, dapat merong pagkilala ng inyong karapatan. Pangalawa, full implementation ng Indigenous Peoples Act. And yung mga ginagawa ninyong vlog, itong ating conversation ngayon, yung pag-uusap ngayon, para mas marami pang magkaroon ng awareness. Hindi tayo Pilipino kung hindi natin kikilalanin na ang IP, ang cultural communities natin, kasama sa fabric ng ating kultura.
Totoo,
So, congratulations sa'yo.
Thank you po, Senator.
Tuloy mo yan, pagiging isang influencer. At sa atin sa gobyerno, hanapan pa natin ng paraan para masuportahan ang mga adbokasiya ng ating mga IPs tulad ng karapatan sa mga lupa, tulad ng pagiging dispossessed pagdating sa mga infrastructure at mga mining at mga project sa kabundukan. Ano?
Ang pangatlo ko namang tanong is, bilang isang katutubo na sumusuporta sa'yo, ano po ba ang mga programa na maisatupad mo po sa amin, sa magulang namin na naghihirap sa bundok?
Unang-una, marami sa ating mga IPs ay farmers.
Totoo
sa bundok, yung root crops, yung kasaba, yung kamote, kamoteng kahoy. Yung batas na pinasa natin, yung Sagip Saka Act, gusto nating i-expand yan na isa pang batas, yung libreng almusal.
Mula preschool, daycare, hanggang grade 12. Yung access sa education, importante rin sa mga IP natin. Dapat dinadagdagan ang budget ng DepEd, hindi kinakaltasan. Paglalaban din natin yan. Siyempre, yung tinitiyak na sa lahat nitong mga proyektong involved ang ating mga IP, ang boses nila hindi dapat nakakaligtaang pakinggan. They have to be part of any project that will be developed in the area wherein nasa ancestral domain at ancestral lands naman ng mga IPs. Mula pa noon, ang ipinaglalaban natin itong mga kapos, ang mga magsasaka, mga mangingisda, mga manggagawa. Nasa UP pa ako noon. So, makakaasa ang inyong sektor ng mga IPs na may boses din kayo, pakikinggan din kayo at ipaglalaban din ang inyong mga karapatan pag tayo ay pinalad.
Maraming salamat, Senator.
Ako naman ang may tanong.
Sige po, Senator.
Di ba? Ang alam ko, first time voter ka.
Oo.
Di ba? At alam ko rin na kung ikaw ay makakaboto noon, di ba? Ikaw ay sumuporta at supporter ni dating Pangulong Duterte. Ang tanong ko, bakit mo naisip na ako'y suportahan? Ano ang nagkumbinsi sa'yo?
I studied your advocacy, which is tumatak talaga sa akin ang malaking pagmamahal mo sa mga magsasaka. Katulad ng sinabi ko kanina, laki ako sa pamilya na farmers.
Yes, yes.
And ramdam ko talaga ang hirap sa bukid. Saka sa amin, hindi ka po kilala eh. Pero nung pagdiscover ko, doon ipinakilala kita. Hindi naman sa ginaano ko sila na iboto ka nila, pero ipapakita ko sa kanila yung mabuti mong ginawa.
Salamat. Nasa kanila na yun kung gusto nilang bumoto.
Yes po, Senator. Opo.
Pero maganda sana, alam nila.
Oo, alamin talaga.
Kasi ang pagboto, desisyon yan eh.
Yeah, may freedom of choice ka, ika nga nila.
Tsaka pag nagde-decide ka, di ba, dapat hindi basta-basta, di ba?
Opo, Senator.
Kailangan pag-aralan. Tulad, yun nga, paano mo na ano, sa Google?
Hindi po, sa batas mo, meron dito sa cellphone.
Ang ganon!
<laughs> Nakalista lahat ng batas mo, Senator.
Oo. Pero paano mo nakuha?
Ano po, Nag-research po ako.
Research. Yung research mo is, yun na nga, internet.
Yes po.
So magandang halimbawa na
Kaya dapat yan po dapat ang alam ng lahat.
Salamat, Jen.